Hindi ho ba itong I- Iran, ang tanging market niya, kung tama pong ating mga nababasa, ay China?
Meron ho yan, dalawa halos, ah, majority India and China ho.
Ah, pati India, ha? Okay. Sige po, pero sabi nga po, majority ay China.
Opo.
Halos nga daw po kalahati ng production nga po, no?
Opo, tama po.
Ang pinag-uusapan po natin dito, mga nasa one point two nine million barrels a day, no, na produksyon daw po ng Iran.
Tama po. Opo.
Eh, ang binabanggit din po dito sa ng ilan ay kung sakasakali ang China bilang malaking customer ng Iran, kung magkaroon nga po ng problema sa production ng Iran, dahil ngayon hindi natin nasisiguro na kung saan ba lalanding itong mga ganti naman na ito, di ba? Na manggagaling po sa Israel papunta dyan sa Iran. Kung maapektuhan po ang oil producer, ang producing field nitong Iran, definitely po ang China maghahanap ng ibang bibilhan, ano?
Maghahanap po yan at ah, of course magkakaroon ng pressure sa supply kasi nga it's around three percent.
Mm-hmm. Yun. Mm-mm.
So uh, we're talking about one point five to probably two million barrels kung sakaling ihinto nila totally yung export, no?
Mm-mm. Mm-mm. Opo. Opo, opo. So, uh, bagamat wala pa hong actual ngayon dapat na impluwensya ito sa presyuhan at wala pa hong dapat ikabahala kasi hindi naman doon nagbobombahan sa kung saan nanggagaling ang mga langis nitong Iran. Pero yung danger dito kapag hindi na kontrol ang sitwasyon at lumawak po yung pinsala sa Iran at baka madamay ang kanilang oil production.
Well, yun ho ang danger, but please note, Sir Ted, na hindi ito gaya ng Saudi.
Mm-mm. Mm-mm.
Ang nakakatakot ang Saudi ho kasi ang Saudi is producing nine million barrels per day.
Oh. Yes. Yeah.
Eh, ito, wa- three million at ang ini-export lang dito is kalahati, one point five to two million, no?
<clears throat> Opo, opo.
So, that's a mere two percent, though may effect sa price, but this will not be considered as a supply crisis pa kung si Iran lang ho ang pag-uusapan.
Opo, opo. Mm. Mm-hmm. Okay. Opo, opo. Yes, opo. Kasi nga ang world largest producer ng oil ay Saudi Arabia pa rin. Opo. At ito nga pong, ito nga pong Iran ay fifty-second, no?
Opo.
Sa pinakahuling tala among the oil producing countries diyan po naman sa Middle East area.
Yep.
So, ngayon po, ang tanging danger lang kasi nga dito kung maapektuhan po ang supply nila sa China because China will look for other source nito pong one point two nine million barrels a day. Di ho ba, no? Yan ang, yan ang magiging effect nito kung sakasakali man.
Eh, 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 iyan ho.
Pero hindi po, hin, apo, hindi ganon, hindi ganoon kalaki dapat ang effect nito sa world crude prices.
Y- yes. Uh, remember, Sir Al- Sir Ted, ha, pa, for a perspective na lang, para ma- mas klaro sa kab- mga kababayan.
Mm-mm, mm. Mm.
Ang Dubai ho natin, noong September thirty, uh, nasa seventy-three U S dollar per barrel.
Mm.
If you look at our history, two months ago pa lang, nandun tayo sa ninety-three.
Mhm. Okay.
seventy-three na lang ho tayo ngayon. So kung may effect ho dyan, na mag-speculate dyan, eh hindi naman ako maniwala na bigla ang aabot tayo sa ninety-three from seventy-three.
<clears throat> Mm. Opo.
Most likely, aakyat ho yan, hinay-hinay, at the same time, medyo hindi ganun kaagad.
Oo, laki. Mm.
Gaya ng sinabi ko na sa L P G, if you note, ang L P G, ang liit nga dahil for the past four months, ang increases natin hindi lumalagpas ng one peso.
Okay. Opo. Mm. Mm. Opo.
So, ga- ganito din, seventy-three, from ninety-three to seventy-three, medyo may pagtaas, aminin natin, pero hindi ho ako maniwala na mabalik tayo dun sa ninety-three na medyo may kataasan talaga yun.
Mm. Opo. Okay, sige. So ang ating po ngayong forecast, ano po, again ha, sa mga kababayan natin, huwag niyo ho na namang aawayan tong D O E ha. Ang forecast ng D O E para po sa next Tuesday na presyuhan, malamang po magkaroon tayo ng rollback.
Ah, uh, for the past two days lang ho. But ngayon, nagsimula na, Sir Ted, nung Wednesday, nagsimulang umincrease eh.
Okay, okay. Mm.
So, kung matutuloy yung increase, ma say, nasayang yung rollback sana um, na computation.
Mm. Mm.
Baka ma- ma-over offset na siya nung increases for the next three days.
Opo.
Sabi nga, Wednesday, Thursday, Friday.
Opo. Opo.
At baka mag-increase ho tayo ng konti next week.
Opo. Opo, na hindi naman siguro aabot ng piso.
Hindi pa ho natin masigurado, Sir Ted.
Okay.
Ngayon kasi, andyan pa yung gasolina, nasa ninety-three, ninety centavo rollback pa ang estimate namin hanggang ngayon.
Mm. <clears throat> Mm.
Ang, ang diesel nga lang at kerosene, nag, medyo may positive na, na konti.
Mm-hmm, mm-hmm.
So, pag tumuloy-tuloy ang increase, mukhang lalagpas.
Opo.
Ba, sana hindi malagpasan ang gasolina na ninety centavo na rollback sana.
Opo, opo.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo singko, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.